Kahit tapos na ang Semana Santa, nakabantay ang mga pantalan sa bansa sa dagsa ng mga pasahero pabalik ng Metro Manila matapos ang mahabang bakasyon. Si Rod Lagusad sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, patuloy pa rin na nakaantabay ang pamunuan ng Philippine Ports Authority sa mga pantalan sa bansa. Ito'y kaugnay pa rin ng pag-uwi ng ating mga kababayan matapos ang paggunita ng Holy Week. Nananatiling nakabantay ang Philippine Ports Authority sa mga pantalan sa bansa matapos ang long weekend o Holy Week. Sa datos ng PPA mula March 22 hanggang March 31, Easter Sunday, higit 1.8 million na mga pasahero ang naitala. Mula sa bilang na ito, higit 269,000 na mga pasahero ang naitala kahapon, Easter Sunday, sa mga pantalan. Ayon kay PPA spokesperson Eunice Samonte, inaasahan nila na tataas pa ang bilang na ito ngayong araw lalo't may mga uuwi pa rin ngayon. Una nang inaasahan ng pamunuan ng PPA na nasa 2 milyong mga pasahero ang kanilang maitatala.
Inaasahan po natin na mas tataas pa, no, yung bilang ng mga pasahero at yung data na nasa atin ngayon dahil ito po, makaramihan sa ating mga kababayan, bagamat yung ilan sa kanila mas pinipilit na wag munang makisabay, no, sa dami ng mga umuwi kahapon, eh ngayon po sila magta-travel ngayong Monday, kaya inaasahan natin na mas madadagdagan pa to at marami pa po ang madadagdag sa ating datos.
Kabilang sa mga pantalan na may pinakamalaking naitala ng mga pasahero ay sa Mindoro, Panay Guimaras, Batangas, Negros Oriental, Siquijor at Bohol.
Actually, masasabi nga natin na isa sa mga dahilan kung ba't marami dito sa PMO Mindoro, bukod sa mga umuuwing mga taga-probinsya ng Mindoro, ay yung mga tourist spot doon, gaya ng Puerto Galera. Maraming nagbe-beach po dyan tuwing Holy Week. So, isa po yan sa mga dinarayong port ngayong Semana Santa.
Samantala, pagdating naman sa mga kalapit nitong pantalan, ang Batangas Port.
Sa Batangas Port po natin na ating monitoring ay nasa humigit kumulang nasa 30,000, no, yung daily average passenger natin dyan. At marami po ang na-monitor natin dyan sa Batangas, kumbaga kasi gateway po yan eh, no, mula sa Batangas, may mga biyahe dyan papuntang Luzon at papunta rin sa Visayas at Mindanao.
Dito naman sa Manila North Port, hindi gaano kadami ang mga namonitor na pasahero ng PPA. Ayon kay Samonte, kadalasan ay nagkukumpulan ng mga tao dito katulad kapag December na isang peak season. Anya, nagpatupad na ng mga pagbabago dito sa naturang pantalan. Kasama na dito ang paglalabas ng terminal fee counter at pagpapaluwag ng concourse area ng Manila North Port. Bukod dito, tinitin din na makakatulong o kaya nakatulong dito ay yung hindi naipon ng mga pasahero kumpara noong Disyembre ay wala namang nakansela na biyahe dahil sa sama ng panahon.
Angelique, karagdagang paalala ng PPA dahil ngayon ay April 1 o April Fool's Day ay iwasan ang magbiro katulad ng bomb joke dahil nitong nakaraang Holy Wednesday, March 27, dyan sa may bahagi ng Puerto Galera ay may nagbirong pasahero dyan sa may passenger terminal building dyan sa Puerto Galera na ngayon ay nahaharap sa paglabag sa anti-bomb joke law. Angelique?
Yes, Rod, sa mga nagbabalik, ano, may mga insidente ba na mga nawala ng mga bagahe o di kaya baka naman may nakapuslit at natangay ang kanilang gamit?
Angelique, base sa nakapanayam natin si PPA spokesperson Eunice Samonte ay wala namang dito particular sa Northport na nabanggit na merong nawala ng gamit dito. Pero kapansin-pansin na may mga humahabol na bumiyahe dito. Kanina may nakausap tayo, pabiyahe sila ng Ozamiz City na marami silang dala pero sinadya talaga nila to dahil may kasama silang bata at alam nila na konti lang ang pasahero ngayong araw. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Rod Lagusad.